Ito talaga ang nakakatakot sa sugal mga idol na hindi alam ng karamihan, mas lalo na yung mga baguhan pa lang na nagsusugal.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Magandang araw mga idol. Ito yung isang bagay na sobrang nakakatakot talaga sa sugal, hindi yung pagkatalo. Sa sugal napakadaling pumasok pero sobrang hirap lumabas. Sinong nakaka-relate sa akin dyan mga idol? Ako mismo naranasan ko yan at alam kong marami din sa inyo ang nakaranas na niyan. Na sa sugal, madali lang pumasok, madali lang magsimula, ilalapag mo lang yung unang taya mo, nakapagsimula ka na. Tapos nakatikim ka na ng sunod-sunod na panalo, mga malalaking panalo, at sigurado ang susunod dyan, sunod-sunod na pagkatalo. Hanggang sa magkandalubog-lubog ka na, magkaubos-ubos ka, magkasira-sira ang buhay mo, at ngayon tatangkain mo ng tumigil. Pero nung tatangkain mo ng tumigil, hindi ka makatigil. Kasi ang sugal mga idol, nanunuot sa kaluluwa yan, nanunuot sa utak, nanunuot sa kalamnan. Hindi ka basta makakalabas oras na nalulong ka na sa sugal. Talagang makukulong ka dyan sa loob niyan. Kakailanganin mo talaga ng matinding determinasyon, matinding dedikasyon para lang makalabas ka. Kakailanganin mo ang advice ng ibang tao, ang tulong ng ibang tao, lalo na yung mga professional psychiatrist para lang makalabas ka. Meron yung ibang tao na nagawang makalabas tulad ko na hindi na kailangan ng tulong ng professional, pero talagang sobrang hirap ang pinagdaanan ko. Sobrang hirap ang pinagdaanan namin para lang makalabas. Talagang maging sobrang dedicated ka na ayaw mo na talaga. Ipapangako mo sa sarili mo na ayaw mo na talaga. Kasi mga idol, hihilain ka niyan pabalik ng paulit-ulit. Kahit ilang ulit ka na magtangkang tumigil, kung talagang mahina yung determinasyon mo, hihilain ka niyan pabalik. Ganyan ang epekto niyan mga idol. Nakatatak na kasi sa utak mo kung ano yung naranasan mo noon, mas lalo na nung nakatikim ka ng mga sunod-sunod na panalo, mga malalaking panalo, nakatatak na sa utak mo yan. Na yan ang hinahanap-hanap ng utak mo, na kahit na nung nagkasunod-sunod na yung talo mo, sobrang laki na ng talo mo, nagkandalitsi-litsi na yung buhay mo, nagkaubos-ubos na lahat sa'yo, hindi mo pa rin magawang tumigil kasi umaasa ka na mababawi mo pa yung mga natalo sa'yo. Umaasa ka na maibabalik mo pa kung ano yung nawala sa'yo. Pero ang katotohanan, hinding-hindi na yon mangyayari. Madadagdagan at madadagdagan lang kung ano yung nawala sa'yo, palaki lang ng palaki yon. Ganyan katindi ang epekto ng sugal. Hindi ka niyan paaalisin basta-basta. Kailangan mong dumaan sa sobrang hirap, kailangan mong dumaan sa butas ng karayom para lang makaalis ka. Kung hindi ka pa masyadong nalululong, siguro magagawa mo na umalis sa sarili mo lang. Pero kung talagang lulong na lulong ka na, kakailanganin mo ng advice ng ibang tao. At kung sobrang lulong ka na, hindi ka na makukuha sa mga salita-salita, sa mga advice-advice lang, kakailanganin mo na ang tulong ng professional, tulong ng mga doktor, psychiatrist, kung sino pa man dyan na pwedeng makatulong sa'yo.
Kasi talagang nasa kaluluwa mo na yan, tatatak sa isip mo yan mga idol, yung sugal na yan. Tulad nga ng sabi ko sa mga nakaraang video ko, na ang sugal, mas matindi pa yan sa addiction sa sigarilyo, addiction sa alak, addiction sa kahit na sabihin na natin gumagamit ka ng ipinagbabawal na gamot, mas matindi pa yan. Para sa akin, ang sugal ang pinakamatinding uri ng addiction. Alam niyo ba kung bakit? Kasi ang inuubos nito hindi lang yung katawan ng tao. Hindi ka lang basta mamamayat, magkakasakit. Apektado kahit yung mga tao sa paligid mo. Apektado yung kabuhayan mo, lahat ng naipundar mo, mauubos yan. Lahat ng ipon mo, pati pamilya mo, hanggang sa dumating na yung point na pati buhay mo kukunin yan. Marami na kinababalitaan na ganyan mga idol. Napakadami nyo sigurong nabalitaan na ganyan na tinapos yung buhay dahil lang sa sugal. Na hindi na nila kinaya ng problema, na-stress sila, na-depress, para lang matapos na yung hirap na binibigay sa kanila ng sugal, nagbibigti na lang, nagpapakamatay na lang para matapos na lahat. Huwag nyo nang hintayin na dumating kayo sa point na yon na makulong kayo ng tuluyan sa mundo ng pagsusugal. Sobrang dilim. Ang mundo ng pagsusugal, sobrang dilim. Sobrang hirap, sobrang stress, depression, iba't ibang klase ng problema ang dadanasin mo. At nung tatangkain mo ng tumigil, hindi ka pa rin makaalis. Hindi ka basta-basta makakaalis. Hihilain at hihilain ka niyan pabalik. Kasi yung utak mo, bibigyan ka niyan ng pag-asa na makabawi. May paniniwala ka pa rin na may babalik mo lahat, pero hindi na mangyari yun. Ako yung buhay na testigo. Marami kami. Ganon talaga ang epekto ng sugal. Hihilain ka niyan pabalik ng paulit-ulit kahit sunod-sunod yung talo mo. Hindi mo na maiisip yung talo mo eh, kasi ang talagang tatatak sa utak mo na kapag tataya ka ulit, magsusugal ka ulit, mananalo ka. Pero ang mangyari, matatalo ka na naman. E di tatangkain mo na naman tumigil. After 1 week, after ilang buwan, mayroon pa nga taon, magsusugal na naman. Kasi umaasa na sa pagkakataong ito, mananalo. Pero talo na naman. Sa susunod, ganun na naman. Paulit-ulit ka niyang hihilain, mga idol. Hindi ka basta makakaalis. Kailangan mo ng matinding determinasyon. Tulong ng ibang tao. Kung hindi ka na makuha sa advice, kailangan mo ng tulong ng professional. Lahat yan dadanasin mo kapag hindi mo itinigil ng maaga ang pagsusugal. At yung mga nagtatangkang subukan ng pagsusugal para magkapera, huwag nyo nang susubukan. Kayo ang pagkakaperahan sa sugal. Lalo na sa mga online, mga idol. Bawat bukas natin ng mga vlogs, kahit sa mga nag-i-scroll ka lang, maya-maya makakakita ka ng advertisement sa sugal na sinasabing tumaya ka lang ng 100, 200, mananalo ka ng 5K, 10K.
Sa simula, maaaring mangyari yon. Maaring makachamba ka, sa simula maaaring mangyari yon. Pero asahan nyo, sa susunod, sunod-sunod na pagkatalo ang dadanasin nyo hanggang sa ma-addict na kayo, hanggang sa hindi nyo na magawang tumigil, kahit tatangkain nyong tumigil, hihilahin kayo pabalik, tataya na naman kayo, babalik na naman kayo sa simula, back to zero na naman kayo. So ganun paulit-ulit niyan. Kailangan nyo ng matinding determinasyon, tulong ng ibang tao para lang makaalis kayo. Ganon kahirap ang ibibigay sa inyo ng sugal na problema. Dadaan at dadaan kayo sa butas ng karayom. Kaya kung ayaw nyong danasin yan, mas lalo na yung mga baguhan pa lang na nagsusugal, hanggat hindi pa kayo nalululong ng husto, tumigil na kayo. Kasi yung nararanasan yung panalo, ano lang yan, decoy lang yan mga idol. Decoy lang yan para tumatak sa utak nyo na maganda pala to ah, easy money, magkakapera ako. Pero lahat ng yon, panaginip lang sa hangin yon. Na oras na magdi-decline na yung panalo nyo, ano na yon, sunod-sunod na yon. Hanggang sa kahit sunod-sunod na natatalo kayo, sunod-sunod na nawawala na sa inyong malalaking pera, nagbebenta na kayo ng gamit, hinding-hindi nyo na magawang tumigil. Napakahirap. Nahirapan akong ipaliwanag eh, basta sa experience lang, ganun talaga ang nangyari. At hindi lang akong nakaranas, napakadami pang ibang tao ang nakaranas. Na kahit dumating na yung taon na nakatigil ka, ilang taon na, sabihin natin 1 year, 2 year, 5 months, paulit-ulit ka pa rin mahihila sa pagsusugal. Babalik at babalik ka. Mas lalo na yung mga ilang taon nang nagsusugal, hindi hindi sila basta-basta makakaalis sa pagsusugal. Kahit na nagkandalitsi-litsi na yung buhay nila, kahit na nagkaubos-ubos na sila, nawasak na yung pamilya nila dahil sa sugal, hindi pa rin nila magawang makaalis. Kasi ganun nga ang epekto ng sugal. Tatatak sa pagkatao mo yan, tatatak sa kaluluwa mo yan, manunuot sa utak mo, sa mga kalamnan mo, talagang ikukulong ka. Ikukulong ka talaga ng sugal sa mundo ng pagsusugal na sobrang dilim, sobrang stress, napakadaming problema, iba't ibang klase ng problemang ibibigay sa'yo hanggang sa hindi mo na makakayanin at yung iba nagpapakamatay na lang para matapos ang hirap na dinadanas nila sa pagsusugal. So, advice lang, at simpleng advice lang to mga idol. Simpleng share lang ng experience na dinanas ko at dinanas namin. Kasi sobrang hirap talaga. Hindi ito basta-basta tulad ng yosi, tulad ng inom na gusto mo nang tumigil kasi may nararamdaman ka na makakatigil ka. Sa sugal, kahit sabog-sabog ka na, kahit sirang-sira na yung buhay mo, hihilain ka pa rin yan pabalik at uulitin mo na naman kung ano yung ginawa mo nun.
Paulit-ulit lang yan mga idol. Kailangan mo talaga ng matinding matinding determinasyon para makatigil ka. Kailangan mo ang tulong ng ibang tao. Kailangan mo ng matitinding advice. Kung minsan mangangailangan ka na ng medical attention, kailangan mo na ng tulong ng professional para lang makaiwas ka sa pagsusugal. At yung iba kahit na ginawa yan, hindi pa rin sila makaiwas at nagsusugal pa rin. Ganyan katindi ang epekto ng sugal mga idol. Nanunuot sa kaluluwa. Ganyan katindi ang epekto ng sugal. So huwag nyo nang susubukan. Huwag nyo nang hintayin na maranasan nyo ang lahat ng sinasabi ko. Kasi sobrang hirap talaga. Tulad nga ng sabi ko kanina, ang sugal ang pinakamatinding uri ng addiction. Matindi pa to sa addiction sa alak, addiction sa yosi, addiction sa kung anumang uri ng addiction yan. Ang sugal, hindi lang 100 ang inuubos mo dyan. Uubos ka ng 5K, uubos ka ng 10K, 100,000, hanggang sa umabot sa milyon, wala ka nang pakialam. Dahil mawawalan na ang halaga ng pera sa sugal. Yan ang paulit-ulit kong sinasabi. Hanggang sa wala ka nang pakialam sa mga naipundar mo, hanggang sa wala ka nang pakialam sa nauubos sa paligid mo, apektado na yung mga tao na nakapaligid sa'yo, yung mga mahal mo sa buhay, iniwan ka na. So wala na, blackout ka na. Naubos na lahat. So huwag nyo nang hintayin na mangyari yan sa inyo mga idol. Sobrang hirap lumabas. Ito yung nakakatakot talaga, hindi yung pagkatalo. Kasi yung pagkatalo, given na yan. Talagang ganyan ang epekto ng sugal. Matatalo at matatalo ka. Pero yung paglabas, yun ang talagang sobrang hirap. So huwag nyo nang susubukan mga idol, mas lalo na yung mga baguhan pa lang na nagsusugal, tumigil na kayo. At mas lalo na yung mga hindi pa nagsusugal, huwag nyo nang tatangkain na subukan dahil masisira buhay nyo. So yun lang mga idol, simpleng kwentuhan lang to. Simpleng advice lang, at sana nagustuhan nyo ang video ito. At sana sa susunod na mga video ay magkita-kita pa ulit tayo. Maraming salamat sa inyo mga idol.